Nako, marami po sa ating mga kababayan ngayon ang mukhang sinusubaybayan etong kaso nga ng mga nawawalang sabongero. Lalabas at lalabas din ang katotohanan at dapat. Dapat talagang lumabas kung ano yung totoo. Ito ay isang classic example kung paanong ang pera ay nagiging instrumento para baliktarin ang sitwasyon. Hmm. Sino ang dapat madiin dito? Sino ang dapat paniwalaan? Si alias Totoy ba o si Atong Ang? Meron tayong nabasa na isang uh, post. Ang sabi niya, huwag daw nating tawagin na businessman etong si Atong Ang. Dahil sa tingin daw niya, ito ay hindi negosyante. Si Atong Ang daw ay isang drug lord. At alam niyo naman kung ano ang kadikit ng mga description sa isang drug lord. Hmm. Nabasa rin natin na mukhang ito daw ay kumikita ng at least a billion, a billion a day. Ay talagang mayaman, no? So talagang mapera. At yung pera na yan, alam niyo naman, pag gumalaw ang pera, lahat ay pwedeng mangyari. Lahat nga, ayon sa article na ito, ay pwedeng mabaliktad. Isang example, paano mababaliktad ng pera ang kaso, hindi na tayo nasanay. Next week, may lalabas na ibang issue tapos magugulat na lang tayo, hindi na binabalita ang issue na ito nitong mga sabongero nga. Kasi nabayaran na ang mga dapat bayaran. Mm-hmm. Yun yung nakakalungkot sa sistema natin dito sa ating bansa. Ano ho? Pag may pera, siguradong lulusot. At yung nangyayari ngayon sa mga Duterte, sabihin na natin talagang limpak-limpak din daw ang kanilang nakamal nga na pera at yaman. Pero kung dito yung nangyari sa atin, kung naandito yung kaso ni Digong, siguradong madaling lumusot. Kanya lang kasi, saludo tayo doon sa mga taong ipinursigi talaga para idulong ang kaso na ito sa I C C. At yun na nga ang nangyari. Hindi oobra ang pera sa puntong ito, sa kasong ito ni Digong. Ang sabi dito, uh, meron daw, or eto daw na si alias Totoy, ang nagbabanta sa buhay ni Atong Ang. <laughs> Okay. Sabi ni Atong Ang, itinuring kitang parang anak ko. Pati ako papatayin mo pa, kikidnapin mo pa. Grabe no yung twist. Grabe yung um, sitwasyon. Talagang biglang bumaliktad. Oh, kasi itong mga testimonya nga na itong si alias Totoy, ganoon na ang papatayin ni Atong Ang ay yung kanyang pamilya at kaya siya lumantad, kaya siya nag-testify, tumestigo, nagsalita na, kasi nga hindi niya kayang maatim oh, yung gagawin na yon. Pero kasi Ang sinasabi ni Atong Ang, oh, uh, neto si Totoy, kuno ay babayaran siya ng five hundred million, kung mas malaki pa dyan. Eh, sanay naman kayo sa mga ganitong klaseng kalakaran eh. Sa tingin ko, hindi na konsyensya. Wala tayong kinakampihan kasi dito eh. Sa tingin ko, hindi na konsyensya ang umuusig dito kay alias Totoy. Sa tingin ko ay meron pang mas malaking rason kung bakit siya nagsasalita. Kasi kung sanay na kayo sa kawalang hiyaan, nakita mo na ng napakahabang panahon kung ano yung panggagago kuno nga ni Atong Ang at yung mga krimen na ginagawa na ng si Atong Ang ayon sa kanya, siguro ay sanay na rin ang sikmura niyo dyan. Nang ibig sabihin, sa laki ng pera na ini-offer sa inyo, mas lalong madali niyong masikmura ang mga bagay.